Oh, kadamong tao. Amoy, mausok man gihapon din. Ada ang mga target ko kadto ano, mga shawarma. Iba't ibang stall ng shawarma.
Shawarma.
Shawarma. Oh, mga cake. Naka daw favorite mo, sanggamay ka pa. Na. Amin na favorite mo sanggamay ka pa. Tapos, adto ho. Amin na. Ang mga favorite mo sanggamay ka pa. Pwede na. Santo, ate. Santo, san? Nakikita ko inaho sanggamay pa baga siya. Sa nakikita ko na na balon, nagaiwas na ako. Kay mapabakal na siya. Tag seventy ang usa. Diyos ko, pag naputok. Putok. one hundred na. Oh. Yan, amin na sad to. <laughs> Naiwas ko na siya. Hi! <laughs> Anay, kay picturean ta kamo na duwa. Taas mo man, te. Uy! Picturean ta kamo na duwa. Saan pa?